Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Uh, nandito na naman ako at ako'y may tuturo sa inyong isa na namang negosyo tips. At pwede nyong simulan sa maliit na puhunan guys. Ito ay ang French fries business. Uh, ituturo ko sa inyo yung kung ilang grams ang bawat order, kung paano ang tamang luto, at kung ano-ano ang mga flavor nito guys. Kaya ito na guys, panoorin nyo at sisimulan ko na. Ito guys, uh, uumpisahan ko sa flavor. Ito, itong flavor na to. Ito ay barbecue flavor guys. Uh, nabibili ito sa palengke. Ang two hundred grams ay thirty-five pesos. Barbecue flavor. Ito naman guys, yan, cheese flavor. Yan. Basta pag bibili kayo sa palengke, sasabihin nyo yung ano, powder na, na pang french fries. Cheese flavor, ganun din ang presyo niyan, thirty-five per pack, two hundred grams. Tapos ito, uh, sour cream flavor. Yan. Uh, two hundred grams din to guys. Ito yung mga mga powder na to, marami nang mapapagamitan guys ng uh, french fries. Dito sa ganito karami, uh, makakaluto ka na ng seven hanggang ten kilo na french fries bago ito maubos guys. Yan. Tapos itong french fries natin, uh, isang kilo to guys. Uh, nabibili to sa palengke ng one hundred five ang isang kilo. Hindi ko lang alam sa ibang lugar kung magkano ang isang kilo nito guys. Uh, tuturo ko sa inyo kung ilang grams ang bawat order. Dito sa amin dati binebenta ko to ng thirty pesos ang isang order. Yung thirty pesos na yon, uh, one hundred grams guys. Kaya pag, pag napaubos mo tong, ay ito pa pala guys, oh, may ano tayo, salt. Salt flavor. Kasi ang gamitin natin salt, yung iodized salt. Huwag yung gagamit ng ano, rock salt kasi malalaki yun eh. Uh, meron kasi na customer na ayaw ng mga flavor, kagaya ng sour cream, cheese at saka barbecue. Ang gusto lang nila salt. Kaya meron din tayong salt guys. Tapos ito guys, ituturo ko sa inyo kung ilang grams ang bawat order. Yan. Ang ang isang ang isang order sa amin, yung thirty pesos ay one hundred grams guys. Ito guys. Kaya itong isang kilo, mapapalabas natin ng sampung, sampung order to guys. Yan guys, one hundred grams. Ito, mabebenta na natin ng thirty pesos. Ang ganyan karami guys. Kaya yung isang kilo, yung isang kilo, ma mapapalabas mo siya ng three hundred pesos. Yan guys, oh. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung kung paano lutuin ito at kung paano ihalo yung powder flavor natin. Huwag kayong kagaya dun sa iba guys na na yung flavor basta lang tinataktak sa sa ano, pag may order, ilalagay lang sa ano, sa paper bag ba yun, yung maliit na paper bag, tapos o sa baso, tapos itataktak lang yung powder. Dapat hindi ganun guys. Kasi mag, hindi hindi malalagyan lahat ng flavor yung french fries. Ma magbubuo yung flavor guys. Kaya ituturo ko sa inyo yung tamang proseso. Yan.
Basta guys, pag, pag ano, pag kayo magtatakal, di ba ganyan? Pag hindi tumugma, pag may lumabas dito, lagi niyo pipindutin yung tail para babalik siya sa zero. Yan guys. Ganyan lang guys ang pagre-repack. Pag yung sanay naman na kayo sa pag-french fries, pag matagal na, uh, kahit hindi na kayo magkilo, tansyado nyo na yung isang order. Kahit hindi, kahit hindi na kiluhin, matatansya nyo na yun. Sa uh, umpisa lang, sa umpisa lang kayo mahihirapan kasi siyempre, nagsisimula pa lang kayo. Yan guys, ilalagay ko lahat. Yan. Kagaya yan guys, oh, may lumabas. Dapat pipindutin, pipindutin nyo yung tail para babalik sa zero. Yan. Sa ganitong negosyo guys, malaki din ang kinikita. Malakas to, lalo na sa palengke o sa school. Yan, kailangan one hundred grams lagi para para bilang nyo yung yung ano yung para sure ball na sampung order yung isang kilo natin guys. Ituturo ko sa inyo yung tamang pagluluto nito para para malaman lalo na yung mga gusto mag-umpisa ng ganitong negosyo pero hindi nila alam yung tamang proseso. Dapat yung mga gusto magnegosyo ng ganito o kung ano mang negosyo ang gusto niyo simulan, dapat pag-aaralan niyo muna bago niyo umpisahan guys. Kasi mahirap yung basta niyo uumpisahan na hindi niyo pinag-aaralan. Lalo na yung gumaya lang kayo, nakita niyo lang na malakas yung paninda ng isa, gagayahin niyo pero hindi niyo pinag-aralan. Dapat pag-aaralan niyo muna. Kahit malakas yun at ginaya niyo, hindi rin kayo papatok, lalo na pag hindi masarap ang inyong gawa guys. Kaya dapat bago niyo pasukin ang isang negosyo, pag-aaralan niyo ng ayos guys. Yan. Tip ko lang yun sa inyo guys para magtagal ang inyong negosyo. Kasi kung basta nyo lang gagayahin sa iba, na hindi magtatagal ang inyong, inyong negosyo kasi hindi tatangkilikin ng tao, lalo na pag hindi masarap ang gawa nyo. Kaya dapat pag-aaralan nyo ng ayos guys. Itong one hundred grams, yan, pwede nyo ibenta ng thirty pesos, depende sa inyong lugar. Pwede rin twenty-five pesos guys. Ito, mapapalabas nyo ng, ng two hundred fifty kung twenty-five pesos. Basta itong isang kilo na french fries dito sa amin, uh, ano lang, one oh five. Dati nga, eighty pesos lang to eh. Tumaas lang. Yan. Ngayon, one oh five na. Yan guys. Ah, one hundred grams. Ito na yung pinaka uh, small order sa amin. one hundred grams. Kasi pag buma, pag ano ba, pag pag binaba pa ng halimbawa fifty grams, kukunti na yun masyado guys. Yung one hundred grams sakto lang sa isang order.
Yan guys, nakailan tayo? two, four, six, eight. Nakawalo na tayong lagay guys. Yan. Tapos sa uh, pagluluto, ituturo ko sa inyo yung tamang proseso kasi merong merong siguro nakatikim na kayong french fries na malambot o parang babad sa mantika. Mali ang, pag, ang proseso nun guys. So guys, pasampung, pasampung ano to? Pasampung order yung, uh, pasampung takal natin yan, isang kilo na yan. Yan. Tingnan nyo guys, saktong-saktong sampung kilo yung ano, yung yung isang kilo. Ay, saktong sampung order yung, sampung, yung isang kilo natin guys. Yan. Tapos, ang sunod naman, ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang pagluluto. Yan. Sige guys, uh, lulutuin na natin. Dito naman guys, uh, pagluluto, dapat uh, mainit ang ating mantika. At dapat lubog din sa mantika ang ating french fries. Hindi pwedeng mas madami ang french fries natin kaysa sa mantika guys. Ito guys, pag mali yung pagluluto nyo ng french fries, matakaw sa mantika ang french fries kasi sumisipsip ng mantika. Pero pag tama yung pagluluto nyo guys, yung kagaya ng ituturo ko sa inyo, hindi matakaw sa mantika dahil hindi siya sumisipsip ng mantika. Yan guys, papainitin natin muna itong mantika. Dito, gumamit ako ng palm oil. Palm oil lang lagi ang ginagamit ko o yung labo para mas mura. Dalawang litro lang nilagay natin guys. Uh, hintayin ko lang na uminit. Para malaman natin guys kung mainit na talaga ang ating mantika, uh, magtitesting tayo ng isang maliit na french fries. Yan guys. Pag lumutang na yan, ibig sabihin, mainit na ang ating mantika. Pwede na natin lagyan ng ating lulutuin. Dito guys, sa uh, negosyong french fries, ah, uh, pwede tayong kumita ng one hundred forty-five pesos sa isang kilo. Kasi doon sa one oh five natin na puhunan, di ba may may kita na tayo na ano na na one hundred ninety-five pesos sa isang kilo kasi magiging three hundred to, yung sampung order na thirty pesos magiging three hundred. Yung fifty pesos doon, ilalagay natin sa gas, sa mantika at sa powder, sa mga powder at cups ng ating may mga ginagamit natin sa uh, french fries. Ayan guys, lumutang na yung lumutang na yung ayun, lumutang na yung french fries na nilagay natin. Ibig sabihin, may mainit na yung ating mantika. Maglalagay na tayo guys. Yan. Ganyan guys, dapat mainit ang ating mantika. Dapat kumukulo na ganyan pag nilagay natin yung french fries. Kasi pag nilagay natin yung french fries ng hindi ganyan ang kulo, matagal maluto yun. Tapos mabababad sa mantika ang ating uh, french fries. Kaya dapat mainit, mainit ang mantika natin. At mas madali siyang maluto guys pag ganyan kainit ang mantika. Uh, Isa hanggang dalawang minuto lang luto na yan ang french fries natin. Malalaman natin na luto na yan pag lumutang na lahat yan guys. Pag nakalutang na lahat yan, uh, luto na ang ating french fries. Ganyan lang ang diskarte guys. Huwag kayong magsasalang ng hindi pa ganyan kainit ang ating mantika para maiwasan yung matakaw sa mantika at maiwasan natin na ayawan ng customer dahil babad sa mantika ang ating french fries. Ayan, ano, yung paglumutang na yan, medyo malutong na yan guys. Kasaka, kasarapan lang yung luto. Ayan, hintayin lang natin na lumutang lahat guys. Mas madali siyang maluto pag mainit ang ating mantika. Pag marami kayong order, pwede nyo pagsabay-sabay ng pagluluto. Basta tansyahin nyo yung dami ng isang order para baka mamaya mailagay nyo sa isang order marami, tapos doon sa isang order konti lang. Dapat tansyado nyo na. Bagay, sa umpisa lang naman yan, mahirapan kayo. Pag sanay na kayo, uh, matatansya nyo na, matatansya nyo na yung dami ng isang order guys. Dito pwede kayong magpa-order ng uh, ano, ganyan, yung ating regular size, thirty pesos. Uh, yung medium size, pwede kayong mag forty-five pesos. Tapos yung large, sixty pesos. Ito na yung pinakang maliit natin, itong thirty pesos. Yan guys, oh, lumutang na lahat. Yan. Ibig sabihin, luto na yan guys. Yan. Di ba? Madali lang pag mainit ang ating mantika, madali lang maluto. Yan guys, oh. Maganda pagkaluto niyan, mapula-pula. Tapos ilalagay nyo sa strainer. Yan, para tumulo yung mantika. Yan. Tapos pwede na kayo maglagay ulit ng, ng order. Pag gusto nyo na isa-isang order ilalagay nyo, yan. Ganyan lang guys ang proseso. Ulit-ulit lang. Yan. Dalawa lang yung lulutuin ko para, ay apat na order pala yung lulutuin ko para maipakita ko sa inyo yung bawat flavor na ilalagay natin. Yan, lulut, magluluto tayo ng apat na order guys. Para maipakita ko sa inyo kung paano ginagawa yung paghalo sa flavor. Basta lumutang na yan guys. Luto na yan. Hindi nyo na kailangang patagalin pa sa ano, mantika. Pero pag may request yung customer na medyo toasted pa, yan, saka nyo papatagalin. Papupulahin nyo pa ng konti yung french fries. Yan guys, na nakalutang na ulit lahat. Pwede natin hanguin ulit yung padalawang order natin, padalawang salang natin. Yan. Pag nag-request lang yung customer ng medyo toasted pa, yan, saka nyo papatagalin ng konti. Pero yung, yan, yung regular na luto, ganyan lang guys. Yan. Crunchy na yan. Yan, maglalagay ulit tayo. Yan guys. Basta huwag kayo maglalagay ng french fries sa uh, hindi pa ganong mainit na mantika para maiwasan yung malambot na french fries at lata, tapos babad sa mantika. Ayan guys, nakalutang na ulit yung ating pangatlong order, ay pangatlong salang guys. Pwede nating hanguin ulit. Napakabilis lang lutuin ng french fries.
Basta lagi nyong tatandaan, pagkahango nyo, sa strainer nyo ilalagay agad para tumulo yung mga oil na natitira guys. Yan, para hindi lumambot yung ating french fries. Yan. Maglalagay pa tayo ng isa para apat. Papakita ko sa inyo yung bawat timpla sa mga flavor natin. Yan guys. Luto na ulit yung ating pang-apat na order. Bago nyo patayin yung, yung ano, apoy, kailangan hahanguin nyo muna yung french fries. Yan, ganyan. Pagkahango nyo, sa kanya papatayin ang apoy para hindi sumipsip ng mantika ang ating french fries guys. Yan. Ituturo ko na sa inyo yung paglalagay ng flavor guys. Yung tamang paglalagay. Huwag tayong gagaya doon sa mga iba na basta lang tinataktak yung tinataktak yung flavor sa french fries. Ituturo ko sa inyo yung tamang proseso. Ito guys, yung luto natin, oh. Yan, oh. Na, dapat sa strainer ang diretso para tutulo yung mantika. Yan, para hindi mababad sa mantika yung ating french fries. Next, ang ituturo natin na yung pag-flavor. Ito na guys, umpisahan ko na yung paglalagay ng flavor. Dapat, dapat ilalagay natin sa isang lagayan. Itong ganito o doon sa mas malaki. Yan. Lalagay mo natin, halimbawa isang order. Saglit lang guys eh. Halimbawa isang order. Lalagay natin lahat dito. Yan. Yan. Ganyan. Ito ang tamang proseso guys ha. Umpisa natin sa asin. Sa salt. Yan. Pag salt ng isang order, konti lang ilalagay nyo. As in, konti lang. Kasi maalat yung ano, yung asin natin. Yan. Ganyan lang. Tapos, para magpantay ang, ang timpla, kailangan tatakpan nyo, tapos kakalugin. Yan. Ganyan, ganyan guys, ang tamang proseso ng pag-flavor ng french fries. Huwag kayong gagaya doon sa iba na tinataktakan lang ng flavor sa, halimbawa, nilag, halimbawa nilagay sa ganito. Yan, ganyan yan. Tapos sa kanila tataktakan ng flavor. Huwag kayong gagaya doon guys. Hindi pantay ang timpla nun. Dapat ganyan na, na, ano, na kinakalog. Kinakalog sa ganito para pantay ang timpla. Tapos, pwede kayong maglagay sa ganito. Kaso medyo mahal yung ganitong ano, uh, paper cup. Pwede kayong gumamit ng yung papel. Ay, ano yung paper? Hindi ko alam tawag doon. Parang paper bag ba yun? Yung maliliit, yung parang lagay ng mani. Mas malaki lang doon. O kaya doon sa ano, sa plastic cup para mas mura. Yan. Ito, ginamit ko lang to sa ano ko to ginagamit sa fried noodles guys. Sinampul ko lang sa inyo. Yan. Tapos ang susunod natin, ibang flavor naman. Yan. Ilalagay ulit natin dito. Pero guys, pag magnenegosyo kayo ng ganito, dapat bawat flavor tigis ang ganito. Yung kalugan dapat tigis ang, halimbawa sa salt, sa salt lang to. Sa salt nyo lang gagamitin to, tapos yung ibang flavor tigis ang ganito para hindi hindi magsasama-sama pa rin yung ibang flavor. Dito, sa akin, sinampul ko lang to, kaya isa lang yung ginagamit ko guys, kasi isa lang yung available ko dito. Pero kung magnenegosyo kayo ng ganito, ng french fries, dapat tig-isa yung kalugan guys.
Yan. Ang susunod natin ito guys, sour cream. Yan, papakita ko sa inyo kung gaano lang karami ang sa, sa isang order. Yan guys, so kalahating spoon lang. Yan. Pag gusto niyo bawasan, pwede pa yan. Dito, sinampul ko lang sa inyo, yan, kalahating spoon. Ay, ito ang gamit ko, ano, one tablespoon to. Tapos kalahati lang ilalagay ko. Yan. Pero yung kalahati guys, sakto na yun. Para malasa talaga yung ating, ano, ating french fries. Tapos tatakpan nyo ulit. Yan, tapos saka nyo ulit kakalugin. Yan. Tandaan nyo guys, ayun ang tamang proseso ng pag, ano, pagtitimpla sa french fries. Yan, hindi, hindi tinataktak lang. Ayan, o. Ayan guys, nakikita nyo, pantay ang timpla niyan. Tapos saka nyo ilalagay dito. Yan. Yan guys, oh. Tapos ang isusunod naman natin, ibang flavor ulit. Yan. Tingnan nyo guys, ayun thirty pesos natin, sakto lang sa thirty pesos yan. Yan. Marami na yan. Tapos ang isusunod natin guys, cheese flavor. Yan. Yung mga, yung mga bata, yan, ito ang paborito, cheese. Cheese flavor guys, yan. Napakasarap nito guys. Ito yung paborito ko din. Yan, kalahati lang din lalagay natin, oh. Bawat isang order, yan. Yan. Tapos, gano'n lang guys, pag ulit-ulit. Yan, takpan nyo ulit. Yan, kalugin. Yan. Makikita nyo guys, pantay ang kulay niyan. Yan. Ganyan ang tamang pagtitimpla guys ng french fries. Yan. Tingnan nyo guys, oh. Pantay ang kulay niyan. Hindi yan buo-buo. Gaya ng ibang nagtitinda na buo-buo yung flavor guys. Yan. O, tingnan nyo guys, oh. Pantay ang kulay niyan. Tapos, ang huli natin gagawin ay yung barbecue flavor guys. Lalata natin to. Bali, apat na flavor guys ang kalimitan sa french fries. Yan. Cheese, salt, barbecue, sour cream. Ito yung barbecue guys. Napakatipid sa flavor nito guys. Napakatipid. Kaya yung itong ganito na thirty-five pesos, two hundred gram, marami ka na magagamit. Abutin ng ano yan. Yan, abutin ng seven to ten kilo na french fries bago mo maubos yan guys. Napakatipid niyan. Kaya kikita ka na maganda dito guys. So, ayan. Ganun lang guys. Tatakpan ulit natin. Tapos, yan. Yan. Para pantay ang flavor natin guys. Yan. Oh, nakikita nyo? Pantay-pantay ang kulay niyan. Yung flavor. So, meron pa yung ano guys, sausawan. Dressing ang sausawan niyan guys. Saglit lang, kukuha lang ako guys. Ito na guys, lalagyan natin ng ano, dressing. Ah, kukutsarahin ko lang kasi hindi ko makita yung ah, yung bottle na ginagamit ko dito. Pakita ko sa inyo na. Yan. Ganyan, ganyan nyo karami sa isang order. Yan, lalagyan sa gilid. Yan. Kukutsarahin ko lang guys. Ito ang dressing. May nabibili ito guys sa palengke na dressing talaga. Yung iba ang ginagamit, ano, ketchup sa mayo pinaghahalo. Eh, ganito rin labas nun, magdodoble gastos ka pa. Yan, ito, dressing na. Isang, ang isang galon na ganito kalaki, yan, one hundred thirty-five. Pero yung ganito kalaki, ito one fourth gallon lang, sixty-five pesos. Tapos yung half gallon, yung sunod dito, eighty-five pesos. Mas makakakamura ka dito sa one gallon kasi one hundred thirty-five pesos lang yan, yung one gallon.
Ito guys, oh. Ganyan lang lagi karami, oh. Yan. Pero ang tamang ginagamit dito guys, yung ano, squeeze bottle bang tawag dun? Yung pinipisi-pisi. Yan. Kinutsara ko lang kasi hindi ko makita yung ginagamit kong ganun. Yan. Saglit. Yan guys, oh. Ito yung ito yung pinaka-sauce yan. Tapos sausaw, oh. Ganyan na yan. Ganyan na yung isang order guys. Mm. Mm, sarap. Yun guys, uh, sana may natutunan kayo sa aking tinuturo na uh, negosyo tips. Dito sa isang kilo na french fries, kikita kayo ng one hundred forty-five pesos. Malinis na yun guys. Kasi yung isang kilong french fries guys, uh, one hundred five pesos lang dito sa amin. Hindi ko lang alam sa ibang lugar kung magkano. Tapos mapapalabas natin siya ng three hundred pesos. Yung uh, fifty pesos para sa gas, mantika, at mga cups. Tapos mga ano, flavor natin, flavoring. Kaya lalabas na one hundred forty-five pesos lang yung kita natin sa isang kilo. Eh kung makalimang kilo ka sa isang araw, di ba? Yung limang kilo na yun, saglit lang yun pag malakas ka talaga. O sampung kilo, pag naka sampung kilo ka sa isang araw, meron ka ng one hundred, one thousand four hundred fifty agad guys. Nakita. Madali lang naman gawin ng french, ang pagtitinda guys ng french fries. Kasi meron na talagang nabibili na french fries, hindi mo na kailangan gumawa ng ganito talaga. Saka yung mga flavoring, mga sausawan, nabibili na lahat yun guys. Kaya hindi ka na masyadong pagod. Kaya guys, sana may natutunan kayo sa aking negosyo tips ulit. At maraming maraming salamat sa inyong suporta sa aking channel. At hanggang sa muli guys, at uh, abangan nyo ulit ang aking mga susunod na negosyo tips. Hanggang sa muli guys, bye bye!